Hello, beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome back to Angelou Singko Vlogs. For today's video, mga guys, makadto kita sa balay. Yes, kay malantaw naman kita sa ato obrahon, kay daw kadamo na naman sa obrahon. So, let's go. So, pila ka adlaw na nga nag-ulan. So, ang mga gamhon is nagtululubo na. Yung mga damo dito, mga guys, is marami na. So, kailangan natin linisin. So, tingnan natin kung saan dito yung mga tumubo na. So, let's go, mga guys. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. So, yun nga, mga guys, for today's video, kay magulo siya, mga guys, diri sa balay. Masyado ka ukay na naman, damo na naman kita hilimuson, ba adlaw na lang ya, mga guys, damo kita sang ulobrahon, so hindi matapos-tapos ang aton obra, no? So, masyado na nga kakapoy kung hungdon na, galing wala kita sa choice, kay wala man sa maobra kung hindi kita, di ba? So, amo na, mga guys, ang balay namon, char. So, may pinta na, mga guys. May pinta na, mga guys, ang aton nga bubong. So, hay, gin-ano na siya, gin-una na siya, mga guys, kay para hindi siya magkalawang ang aton nga bubong. So, yun, mga guys. Why is that crying? So, ito yung ating mga gamhon dito, mga guys. So, grabe, ang bilis lang nila, mga guys, lumaki, no? Kailan lang, mga guys, nag-ano, nag-ulan, pero subong, grabe, damo na naman siya. So, last time, amo ni siyang gin-obra ko diri. May ara kita sang kalugya. Mayroon kita sang, ginbutang ko sang kanal, mga guys. May kanal siya. It's because nga pag nag-ulan, mga guys, grabe, nag-aapaw ang tubig, nagakadto dito sa ila, mga guys. Oh, so kaluoy man sila kay, oh, syempre nagapaobra man sila dira sang house nila. So ang tubig nagakadto dito sa ila. So we need to make a canal, yes. So para may daanan ang tubig. So yes, may nabuhi pa dira nga watermelon. Yes. So, lantawon ta diri, mga guys. Grabe, mga guys, ang obra ko diri, almost half day ko man siya nga obra sining kanal nga ini, mga guys. So, pasensya na kamo sa aton nga language subong. So, let's go, mga guys. So, may basura. Ako naman, grabe ang ano ko diri, ang kakapoy sa pag-obra sining kanal para lang nga matapos siya, mga guys. Kay para man nga magiging maayo siya. So, ang mga ginpangkuha ko diri nga mga lupa, ginpangtambak ko dira sa gilid para nga manami man siya tulukon, di ba? So, pantay na siya, mga guys. So, gusto ko pa na siya gani, mga guys, nga i-ano ni siya, ho, Tawag sini man, daskon siya bala, para nga ang lupa is magpantay gid siya. O, di ba? Kay may ara diri nga sa mga haligi, sa mga poste niyo mga guys, di ba may buho siya before. So, kailangan to siya nga nakaano gid siya, i-flat siya sang mayad mga guys. Kay para nga mag-ano siya, magtig-a siya sa idalom mga guys. So, di ba, oh, nagalitik-litik pa siya, oh. Ibig sabihin, wala pa na siya na ano, o, di ba? Kailangan na siya idaskon pa idalom para nga mag-ano siya, magtig-a siya sa idalom. Kay hindi siya bala mag-ano, kung agyan siya sang tubig, hindi siya magtupay, di ba? So, amo na mga guys. So, diri, oh, di ba, ginpangbutang ko lang diri danay ang mga ginpanguha ko. So, flex ko lang ang akong gintanom nga alugbati. Maskin diin lang mga guys, nagatanom ako ya sang mga gulay, di ba? May lovely frog pa. So, maskin diin na lang ya, basta may pwede tamnan, ay ginapang-usok ko na lang pwede matanom. Kay para nga in the future, may maara kita sang mautan, no? May ara kita sang magbutang sa aton ginaluto, char. So, amo na mga guys. So, diri natapos ko na siya sang hilamon. Yes, nalimpyo ko na diri mga guys. Kay, syempre, law-ay man kung damo sang gamhon. So, may ara na naman gani bag-o nga mga tubo. Ay, nako, parang kailan lang gid siya. Kadali sila dabi magdagko sa mga ano ho, sa mga hilamon nga ra ho. No, damo sang hilamon, oh, maskin diin na lang. So, ang diri, mayad lang kay naubos ko man. Naubos ko man siya mga guys. Awa ni Papa Lord, no. So, amo na diri. Kag ang akon lang gid sa nga ano yang matapos ko ang akon nga kalog. Char, di ba? Manami siya tulukon, no? Kay may alagyan na sang water. Nako naman yun. So, yun mga guys. So, July, magpa-finishing na tayo hopefully. And sana nga matuloy na talaga mga guys. Para nga manami na siya tulukon, malimpyo na siya sa guha. Kag syempre, ang aton nga mga bintana, mapabutangan na naton sang ano siya sa gilid. Sang, ano tawag sina man? Basta mabutang siya sa gilid, kag malimpyo na siya mga guys. So, kay mabudlay pa na siya kuno i-clearing ba. Hay, ilimpyuhon bala, oh, butangan pa na diri ho mo, butangan pa na diri ho. Char. Oo na, para sa pag-finishing nila, isahang obra na. So, let's go diri mga guys. Grabe na, may mga ano pa ko diri ho. Butong. Butong kawayan. Oo, kapsan ko lang yun panguhaan. Yanda, ara na naman, oh. Ay, nako. San-o pa ini sila magkalaubos. Oh, di ba? So, amo na mga guys. Let's go. So, diri mga guys, ang uyapad, yes, na ano na siya, naarado na siya mga guys. So, malapit na ni siya ang butangan sang ano naman diri, tanom, no, palay na. Kay syempre nagaulan-ulan na. So, ginahulat na gid lang ang tubig para magdamo ang tubig. So, gin-arado na siya.
Diba? Preparation na. Pero may ara pa didto nga sa gulay namin dito sa pihak, mga guys. So, dito ang mga gulay before. So, wala pa siya naubos dito, mga guys. Kay may ano siya, may tanom pa nga watermelon. Ti nagapamunga na ang watermelon. So, kanugon man nga kuhaon, no? <laughs> So, gin-ano lang dahil, ginligadan sa pag-arado. Chars, damo gid siya, mga guys, ang mga hililamunon. So, kay kadamo-damo sang mga gamhon. So, ari ang aton nga kangkong, o, di ba? Kapilang beses na siya nakon ginkuhaan, naga-yellowish na ganing dahon niya kay sadtong grabe ang init, no? Mayad lang gani kay nag-ayo-ayo na siya, ho. So, kailangan ko siguro abunuhan ni, no? <laughs> Abunuhan ta. Pero wala man gani kay ano lang siya. Natural lang. Wala siya sang kung ano-ano. So, kuhaon ta ang mga gamhon kay kadamo na. So, ari naman ang akon bag-o nga mga tanom nga kamote. Yes, mga manami na siya. So, ang next na nga obrahon pa gid sa sunod, hindi gid siya silingan na maubos ang aton ulobrahon kay may ulobrahon na naman kita nga pala-pala sining aton nga mga patola. So, butangan na sila sang balay <laughs> para nga magbunga sila, kundi may kamangan sila. Kadamo gid siya, mga guys, ang mga gamhon. Butangan ta ini sang tiyempo sa paghilamon. So, ako pala ginaobra diri sa pihak. O, di ba? Kay may ari man diri mga tanom, abi nyo. Di ba? Nakita niyo yung ligad, no? <laughs> Kadasig lang niya magdagko sang aton nga ano, ha, sang balinghoy, kamuting kahoy. So, may ara pa dira nga patola. So, damo kita butangan sang pala-pala. Kag ang ari diri bag-o ta nga tanom man nga kangkong kag may labog. Char. Labog ang maaslom bala ang dahon, mga guys. So, ano natawag sa inyo? Tapos, may ara man diri may nabuhi nga paila. Ang gagmay na bala nga kwan, ha? Nga daw ano siya, daw bitter gourd, ano, guys? Ampalaya. So, ang gagmay, mga guys, amo na siya. So, ang dahon na sina, amo na ginatula. So, mapait, syempre. <laughs> So, amo na, mga guys. So, of course, o, di ba, oh, more, more gid siya, ya. Damo kita sang lilimpyuhon kag hilinamunon, mga guys. So, ay nako. Pero meron pa ko dito gali, mga guys, nga tanom nga sibuyas. Let's go, di ba? Mga guys, so ang sibuyas ko nga gintanom, di ba, gin-istaran man siya sang mga gamhon na. Ay nako. Tapos may gintanom man ako diri, mga guys, nga liso sang apple mango. So, ginahulat ko siya magtubo. Ambot kay adlaw-adlaw ginalantaw ko. Siguro hindi ko paglantawon, no, para magtubo na siya. Magpisik. So, ini siya ang akon nga mga sibuyas. Ginbakal ko ni siya kay ang iyang mga dahon, ginpangluto ko, gibutang ko sa ano, sa tinulang isda. So, ang iyang mga puno, wala ko ginlakot. Syempre, gintanom ko siya. So, ngayon, ari na siya. So, ang una ko sadto gintanom aran duha, o, di ba, lain ang iya color. So, subong naman, amo ni mga naulihi. O, di ba? So, nami na siya kay nagdaro-daro na ang iyang mga dahon-dahon. So, amo ni. So, ari diri ang akon nga Mingo. Where have you been? So let's go there. Let's go there. Una, ang mga sili, mga guys, nga dati pag tag-init, na ano sila, kaluoy sila kay nag-ano na, nagpatayanan na. So, mayad lang kay nag-ulan. So, nabuhi-buhi naman sila, pero ang mga gamhon, nagkalabuhi man. O, di ba? Very green na siya. Dati, kulay brown, subong, almost green na naman ang aton palibot. So, kailangan ta naman ini obrahon. Ako naman, di maubos-ubos ang aton assignment every day. Kag syempre, mga guys, ay abaw, ang manok. Pangayo na naman. Pangayo na naman pagkaon ang manok. And of course, mga guys, oh, may ari man ko diri, mga guys, nga tanom, oh, may kalabasa, galing maniwang. <laughs> Wala pa sila napang-anuhan, mga guys. Oh, wala pa sila napang-abunuhan. Kag of course, ang aton nga kamote, di ba? Duha na na siya ka iras. So, may tuman didto nga tulahon nga kamote. May tuman didto sang kailangan ta kanon para may tula-tulahon kita. Habang mga bag-o ta nga tanom is bag-o pa lang nagtubo. So, ini siya, gapang-unod ni siya, mga guys. Yellow sini color sa iya nga unod niya, ang laman niya, mga guys. Nakagahod sa mga manok ko. Yellow ito, mga guys, ang laman niya. So, diri ang kalog, diri sa pihak, gintapos ko naman siya limpyo. Amo na mambal ang iban man na, matawhay kuno ang housewife, pero way sila kabalo nga grabe ang obra namon, no, sa sulod sang balay. So, damo sang hilimuson, damo sang lilimpyuhon. O, damo ka pa ginaalaga, may mga sapat pa kag mga ano, may mga hayop ka dira nga kailangan mo pakaunon. O, di ba, magahod. So, amo na, mga guys, may puya ka pa nga kailangan atupagon. So, that's all lang for today, mga guys. And of course, thank you so much for watching. So, manghimos kita anay, kay damo-damo sang kalat. So, madamo gid nga salamat and see you around. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to subscribe, Angelou Singko Vlogs, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Thank you so much, everyone. Bye-bye and God bless us all. See you around. Bye!